Halos lahat ay naapektuhan ng pandemya, bagamat ang epekto ay iba-iba. Merong nawala ng trabaho, may lumiit ang sweldo, may hindi na natuloy sa pag-abroad o papasukang trabaho, merong nakulong sa bahay at pinagbawalang lumabas, at merong nawala ng mga bagay sa buhay na dati-rati ay taglay. Hindi madali ang adjustment sa sitwasyon, lalong-lalo na kung ikaw ay may pamilya o ibang tao na umaasa sa iyo. Dagdag pa dito ang hirap ng pagpapaliwanag sa mahal sa buhay sa bagong estado ng inyong buhay. Sa mga nakaranas na masabihan na hanggang katapusan ka na lang magtatrabaho, o magsasara na tayo, o hindi muna tayo papasok, o indefinite muna ang sweldo. Eh hindi lamang ang masamang balita ang mabigat, kundi kung paano mo ipapaliwanag ito sa iyong sambahayan. Mahirap sa isang magulang ang magsabi sa mga anak na may mga bagay na wala muna, o hindi muna, o ititigil na. Essentials man o non-essentials ang mawawala, mabigat pa din ang balita. At syempre, dala-dala mo din ang kaisipan para sa kinabukasan. Mahalagang tandaan na dagdag sa pahirap ay ang ilang maling pananaw at maling pag-uugali. Minsan nandyan ang pride, na kahit kaya namang pumasok sa ibang hanap buhay ay hindi magawa dahil sa hindi matanggap ang mas mababang posisyon sa trabaho o kaya naman mas mababang sweldo. Sa ganitong sitwasyon, marahil ang solusyon ay nariyan lang dahil may mga pagkakataon naman. Pero ang pumipigil ay hindi ang kawalan ng opportunity kundi ang kataasan ng pride. May mga tao ding hindi kayang tumanggap ng tulong galing sa iba. Yun bang kapag may tulong na ibinibigay ay tinatanggihan? Hindi dahil hindi kailangan, kundi dahil sa iniisip na hindi dapat kaawaan. Mahalagang tandaan na ang pagtanggap ng tulong sa panahon ng pangangailangan ay hindi masama at ito ay maaari ding magpakita ng katotohanan ng buhay. Minsan ikaw ang tumutulong at minsan ikaw naman ang tinutulungan. Sa lahat ng ito, mahalagang tandaan ang sinabi ng Bible. Walang pagsubok na dumarating sa inyo na hindi nararanasan ng ibang tao. Ngunit maaasahan natin ang pangako ng Diyos na hindi niya tayo pababayaang subukin ng higit pa sa ating makakaya. Kaya kung dumaranas kayo ng pagsubok, gagawa siya ng paraan para mapagtagumpayan ninyo ito. Ang talatang ito ang nagbibigay katiyakan na ang pagsubok ay may hangganan dahil alam ng Diyos ang iyong makakayanan. Itinuturo din sa atin ang katotohanang mahal tayo ng Diyos, kaya ang pagsubok ay nililimitahan at ginagamit din bilang instrumento ng paglago. Kung bukas ang ating isipan, may mga biyayang hatid ang kahirapan na kapag natutunan ay lalong nagiging makabuluhan ang ating buhay. Sa Diyos ka umagapay at asa ka pa.